Minamahal na Panginoon, salamat po sa kaloob ng iyong biyaya na bumabalot sa akin sa aking mga sandali ng kahinaan. Kapag ako'y nakakaramdam ng kakulangan o panghihina, ipaalala mo sa akin na ang iyong lakas ay nagiging ganap sa aking kahinaan. Pinipili kong magpahinga sa iyong biyaya ngayon. Hindi ko hahayaang ang aking mga pagsubok ang magtakda ng aking pagkatao, kundi ipagmamalaki ko ang iyong kapangyarihang kumikilos sa akin. Panginoon, sa tuwing ako'y mahihirapan, ipaalala mo sa akin na ikaw ang aking kanlungan at kalakasan. Kapag ako'y natatakot at nangangamba, turuan mo akong magtiwala sa iyo at hindi panghinaan ng loob. At sa bawat pagsubok na aking hinaharap, bigyan mo ako ng kapayapaang nagmumula sa iyo. Ipinapahayag ko na sapat ang iyong lakas upang akayin ako sa bawat hamon ng buhay. At sa aking kahinaan, hayag ang iyong dakilang kapangyarihan. Tulungan mo akong lubusang umasa sa iyo, sapagkat ikaw ang aking walang hanggang kalakasan. Ibinabalik ko sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian, lahat ng karangalan at papuri. Sa pangalan ng aking Panginoong Hesus at aking tagapagligtas, ito ang aking panalangin. Amen. Sinasabi sa inyong salita sa awit apatnapu't anim, Isa ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo kung may kaguluhan. Isaias apatnapu't isa, sampu. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mangamba sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan. Iingatan kita ng aking makatarungang kamay. Juan labing-anim tatlumpu't tatlo. Sinabi ko ito sa inyo upang magkaroon kayo ng kapayapaan sa akin. Sa mundong ito ay dadanas kayo ng kapighatian, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang mundo.